Magandang araw, mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin itong article na na-publish sa Global Filipino Magazine. Title is, What Happens If O F Ws Stop Remitting uh, Money in Just One Week? Kahit seven days lang, ano ang mangyayari? Yon po ang article sa Global Filipino Magazine. Okay. So, napag-alaman natin nung twenty twenty-four, sa buong taon, ang total remittance ng O F Ws eh, napakalaki. Kung sa equivalent ng piso pa, uh, two point three uh, trillion pesos or thirty-eight billion dollars. So, halos one-third, one-third sa budget ng Pilipinas for twenty twenty-five. So, kung tutuhanin ng mga O F Ws na in just one week, eh paano kung maging one month? O one week lang. Yung March four, ano, March twenty-eight to April four, ano ang mangyayari? Ito, sinamarize ko itong article ng Global Filipino Nation. Number one, it has ripple effect in economy. Yung <coughs> malaking dagok sa ekonomiya ng Pilipinas pag tutuhanin itong plano ng O F Ws na hindi magpapadala ng pera. Pangalawa, it will reduce spending in local markets. So, dahil kaunti ang pera na pumasok, ang mga pamilya hindi magtitipid. Sasabihin niya ng O F W, anak, o nanay, kapatid, tiis muna kayo, hindi ako magpadala. Ade, walang gagastos. So, apektado ang local market. Number three, it affects small businesses. So, yung mga turo-turo restaurant, yung mga <laughs> street food, mga maliliit na negosyo, apektado. It, number four, affects gross domestic product. Bababa ang G D P ng Pilipinas kahit isang week lang, eh kung gawing one month, di mas lalo na. Number four, it weakens the peso. peso.
Ano ba nga ang Philippine peso to dollar ngayon? fifty-seven o fifty-eight? Nako, pag matuloy ito, magde-devaluate ang peso kumpara sa dolyar. Then, number six, tataas ang inflation. Lalong magmamahal ang presyo ng bibilhin. And then, number seven, it affects banking industry. Kasi mga bangko ang tatanggap sa mga papadala, eh maapektuhan ang banking industry. Yon ang mangilan-ilan sa mga epekto kung tutuhanin itong plano ng O F Ws na hindi magpapadala even just for a week. Okay, mag, may nabasa ako na comments, ano? Yes, Michelle Mercado, sabi niya, yes to zero remittance from Oman, O F W. Zero remittance for six months for me. Nako, ito na sinasabi ko. Marami akong nababasang comments. One month, hindi sila magpapadala. Eh ito, six months, sabi niya. My family can live without my money. <laughs> uh, Christine Dimaon. Yes to zero remittance, my money, my rule. Kung gusto nyo magpadala, go ahead. Di naman tayo B B M government para mamuwersa at manakot. Of course, mayroon ding magpapadala. Hindi naman talaga zero ito. May magpapadala at magpapadala. Kaya lang question, kung mas marami ang hindi magpapadala ay maaapektuhan ang ating bansa. Ito ang maganda. Sabi niya, I am not an economist, but I am a forex trader, foreign exchange trader. The value of Philippine peso, peso will go down if outbound cash flow is higher than inbound. It will affect more if Philippine government is paying hundred millions or billions U S dollar as external debt or obligation. It means the O F W remittance as inbound is making a trade balance over the outbound payments. Without O F W remittance, the value of Philippine peso is going to the worst. Magiging sixty uh, pesos to one dollar na pag matuluyan ito.
Arcraig uh, Silegma, this is what we want. If this is the way they will hear our voice to bring back P R R D, so be it. Richard, so pabor sa mga O F W, no remittance for one month. Exchange rate will go up, maybe one dollar will go as far as sixty to seventy pesos. Bandi Ken, sabi niya, indeed, peso will rise up to sixty per one dollar. Yeah, puros yes to zero remittance, yes to zero remittance. Ang iba kasi itong si Secretary Enrile, sinasabi niya na may nag-advise daw na tao ba o grupo sa mga O F W na huwag magpadala. Ay itong O F W na ito is sabi niya, no politician advise us to do this. It is an action of protest for the illegal and unconstitutional arrest of P R R D, whom the O F Ws begged to run as president in twenty sixteen. Hi, Ren Park. Support to zero remittance week. Yes to zero remittance. Oh, yes to zero remittance. Oh, ito. May Daguman. I inform already to my family, my family, no padala <laughs> sa twenty-eight. Yan. Sinasabihan na lang. Kaya wait lang. Go lang sila sa account nila muna. Hmm. Yes to zero remittance. Daming nag-yes, oh. Yes, yes, yes. So, hindi naman talaga zero. But mas marami, in my opinion, ang hindi magpapadala. So, good luck na lang. This is a way for our O F Ws to voice out their protest. Salamat sa pagsubaybay nyo, mga kaibigan.